Tangina mo, di ko kukunin yung bag mo. Gago pala to eh.
Mama, para ho! Lagpas na sa bayan, oh!
Mga putang ina ninyo! Di na kayo naawa kay tatay, mga perwisyo!
Tangina mo rin, ito ko. Uy, gago, ano kaya naman yun?
Putang ina na ito.
Uy, gago, kuya, may nakuha akong damit! Kuya, ang ganda ng nakuha kong damit, oh. Hintayin niyo naman ako. Parang may kapatid eh.
Wala rin ang mga tao sa jeep kanina eh, no? Marami lang tayong pera. Baka nilibre pa natin sila na.
Ayos lang yan. Hindi naman tayo habang buhay ganito. Tsaka wag mo kang kinakawaan ng buhay natin. Nakita mo yung pulubi na yan? Ganyan na yan. Panahon hindi pa.
Ano bang kailangan niyo?
Magandang araw. Wala ako sa opisina ni Kong Chan. Ito, dito sulat yung mga pangalan niyo rito, pati mga pangalan ng kasama sa bahay, ah.
Para saan po ba to? Ayuda po ba?
Oy, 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 Jake, ano yan? Ayuda yan?
Oo, Tibing. Mukhang biyaya ni Congresswoman.
Oh, sabi ko naman kailangan dito.
Lista niyo mga pangalan niyo rito, pati mga kasama niyo sa bahay, ah.
Oo naman, sir.
Tibing, huwag mo kakalimutan pangalan ko, ha?
Oo. Anong pangalan ba gusto mo?
Dalawa.
May nakatira ba dito? Okay ba to?
Ay, ay, sir! Sir! Bakit naman? May taong nakakahawa ng sakit dyan. Baka mahawa ka pa. Upo ka muna dyan, sir.
Grabe ka talaga makapagsalita. Tibing, akala mo hindi ka kapitbahay.
Ay, naku. Ang mahalaga may ayuda tayo.
Kakasabay mo yan.
Wala na nga akong pangsugal eh.
Kasi yung pangalan ko, huwag mo kakalimutan.
Oh, ito na nga.
Dito na kami tayo. Kamusta pakiramdam mo tayo? Tulungan mo rin sarili mo ah.
Kaya, tangin na padaan nga yung panga kasi nakaharang eh. Ay, kuya, may nabalita sa akin yung tropa ko kanina lang. May bago daw bukas na botika dyan sa kanto. Baka gusto mo daanan natin. Baka nandun yung gamot na makapagpapagaling kay Tay.
Asa ka, Dos. Kupal yung mga yan. Ayaw ng mga negosyante, nampas lupang mga katulad natin ang magiging buena mano nila. Pero sige, pagkatapos kumain, magbabaka sakali tayo. Baka andun yung gamot ni Itay. Si Itay, iwan ka mamaya. Ikaw ang bahala kay Itay. Kung kaya makagat yan, miski na lamok.
<laughs> Ang ganito nakakalagayan ni Tay. Gusto mo madengge pa, kuya?
Manahimik ka nga, kupal ka talaga eh.
Ito, di ka mabiro.
Tama na, tama na, tama na. Kain mo tayo dito.
Yes, sir. Ano po yun?
Te, tanong ko lang sana kung may gamot ka ba para sa umubo ng may dugo. Nangangalumata, hindi na makatayo.
Ha? Anong gamot yun? May reseta ka?
Wala eh.
Paano ko malalaman kung ikaw mismo hindi mo alam kung anong bibilhin mo?
Akala ko kasi, lahat ng gamot titinda niya rito. May reseta pa palang kailangan.
Che, kung sakali na meron kaming gamot na hinahanap mo, tanong lang, may pambabayad ka kaya?
Pero Dos,
No, kuya, kamusta?
wala. Di ko alam. Sabi ko sa'yo, huwag na tayo magtanong dyan. Hinanapan ako ng ano ba yan? Reseta. Utang na, di ko nga alam kung ano yun. Tinanong pa ako kung may pambayad daw ba ako sakaling meron. Grabe.
Gagong tendero yun ah. Balikan kaya natin.
Hayaan mo na, Dos. Mahirap kasi tayo. Mahirap. Wala na tayong pagpipilian. Pero tiis lang. Makakabili rin tayo ng gamot ni Itay.
Sige kuya, tara na. Uwi na tayo.
Tara na tayo.
Oh.
No, Jack.
Huwag kang magulo, naglalaro kami.
Tayo ka na. San Miguel Ginebra mamaya?
Magkano ba papatayan mo? Baka 20 ka na naman.
10 lang to, tangina mo naman parang di tropa eh.
Hoy, Jack, tang ina, tatapon ka na. Ito pa kasing si Dos nagpapataya eh.
Sandali lang, Tibing!
Maya mo na, papinta ako dyan.
Akin na nga yan. Sino ba tumama sa ending kahapon?
To, tangina natin bing di ako binalatuan kagabi ang barat.
Tang ina mo, paano kita babalato na wala ka dito kahapon? Ay ano, sa tong kumuha ka ng 20.
Yun!
O, ayos na.
Wala nang bawian to ah, ano to?
Oh. Ano, kamusta? May nabili kayo?
Siyempre naman. Wala.
Ulul ka, nagagawa pa magbiro ng ganyan. Di man na kayo naganap sa ibang butika. Hirap na hirap na yan, oh. Di nyo nga alam, sumuko yan kanina.
Alam ba namin? Hindi sana ikaw bumili.
Ano sabi mo?
Sabi ko, hindi sana ikaw yung bumili, di ba? Hindi yung dada ka ng dada dyan?
Eh di ba nga pinaiwan niyo ako dito?
Eh di sana nga ikaw yung bumili para ikaw yung nasabihan na walang pambili, di ba?
O eh di akin na ako nabibili. Wala naman kay silbi.
Walang ba?
Akin na!
Eh, bigay na nga lang to na!
Akin na! Ako nabibili!
Akin na nga yan!
Akin na!
Bakit siya matay? Walang laman eh. Kumain ka nga, sinuha mo naman. Gusto mo ng lugaw? Kaya niyo ma. Tulungan mo sa sarili mo. Dos.
Uy! Uy! Uy!
Kain mo tayo rito.
Alright! Lugaw time! Boss! No, mainit pa yan.
Oh.
Yun! Tara, kuya!
Boss, dalawang lugaw nga. Tsaka pa-take out ako ng isang lugaw.
Yeah, sisita.
Dalaway mo na pala, palagyan na rin ng wamba mangsi.
Sige.
Boss, alam mo na.
Uy! Siyempre.
Solid, dos.
Thank you, boss.
Yun!
Ano?
Ito ang konti ng atin. Limang subuan lang to. Ano to? Pagkain ng pusa? Mas mama oh. Umapaw yung mangkok.
Sige, tingin-tingin mo.
Ano, papalag ka?
Okay, binabalot ko.
Ano natin gawin?
Huy, bayad nyo!
Tresitas, kumuha ka nga ng mangkok doon para kay Tay. Kumain ka na rin, dalawa itong binili naming lugaw. Kumain na kayo habang mainit pa.
Uy, Sita, parang kang tuko dyan ito. Kumuha daw kayo ng mangkok nyo.
Tay, ano to? Tay!
Kuya, ano nangyari? Tay! Sita, si tatay! Kuya! Kuya! Kuya, si tatay!
Di ba? Sabi mo, tulungan niya sarili niya.
Sita! Ano gagawin natin?
Kaya ayan, tinutulungan niya yung sarili niya na mas mapabilis pa yung kamatayan niya.
Kuya, si tatay yung dugo niya! Kuya! Tangina buhay, tatay! Sita!
May gamot po ba kayo sa malapit ng mamatay?
Meron.
Gamot ni tatay! Ate, tanong ko lang po sana kung may gamot po ba kayo para sa mubo ng may dugo. Nangangalumata. Hindi na rin po siya makatayo. Wala po akong reseta pero may pambayad naman po ako dito. At nakita ko po itong butika na to, panaginip ko. Baka sakali po kung dito ako mabibili yung gamot ng itay ko. May gamot po ba kayo sa malapit ng mamatay?
Dos! Gising, Dos! Sita, gising, sita! Tay! Pabili na ako ng gamot na makapagpagaling sa'yo. Dos, peging tubig! Bilis!
Kuya naman ang aga-aga eh.
Gagaling ka na, tay! Gagaling ka na, tay! Putang na tayo, ano nangyari? Gising!
Kuya? Tay! Kuya, ano ginawa mo?
Kuya! Ano ginawa mo kay Sita? Kuya! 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 Sita! Sita! Bumangon ka dyan! Sita! Sita!
Kasalanan mo to! Demonyo! Hindi kita kapatid!
Anong ginagawa mo?
Hindi kita kapatid!
Anong ginagawa mo?
Ano mo to? Papatayin kita! Papatayin kita! Tama na! Dos!
Alam ko dito yung putang inang butika na yun eh. Saan yung putang inang butika na yun? Saan mo pamilya ko? Tulungan mo sarili mo.
Tulungan mo sarili mo.
Tulungan mo sarili mo.
Tulungan mo sarili mo.
Ikaw, gusto mo rin bang makalaya sa kahirapan?